Ayan mga boss, narito tayo ngayon sa Lipa City Livestock Auction Market. Ayan. Ngayon ay ganap na alas 7 ng umaga. Ayan. Napakaraming dumating. Yung mga bulik, 5,500 ang presyo nito.
Kahit 14.5 ba?
Dirty Dome. Ganda. Ating babaybayan ara. Magkano pare yung ano?
2.5 pare, maganda.
2.5? Ay, laki, 2.5 yun. Maganda nga ano. Yan. Yan, 3,000. Gandang manok. Quality. 3,000. Yan, si Mr. Lance. Yan, from Lemery. Si Bossing. Ang dala niya ay nasa 4,000 ang presyo na. Yan, si boss. Ganda nito. Yan kay tatay. Tay, tigtukan yata ito. Magkano tayo nyo yan?
1, 2, dalawa.
Oh, 1, 2, dalawa. 1, 2, dalawa na lang. Paring isa. Ay, ba. Ayan, 1, 2, dalawa.
1, 2, dalawa.
Yung mga mahilig sa mumurahin. Oh. Pag kayo may anim na daan, may isang manok ka na. May bawas pa daw yon. Yon. Ang ating idol, Mr. Rans. Ayan, oh. Oh, daming manok dito.
Kaya 2,000.
Madaming manok. Ayan. May 2.5, may 3,000. May 2,000. Aray, nagkabilihan na din eh. Nagkabilihan na din eh.
Oh, white chocolate.
Oh. Oh, white chocolate na dart.
2.5 lang.
2.5 lang ito kay tatay na ito.
Oh, babawasan pa natin ng konti.
Oh, 2.5 lang kay tatay na ito. May bawas pa daw. Ang mura, binibigay na ng
Sabi kayo, ay mapebeg. Eh, isa na lang ako yung uuwi na.
ganda nga naman ito. 2.5, nag-iisa na. Binibigay na ng 2.5.
Oh, may bawas, 2.5.
May bawas pa yun. Hindi naman tayo, parting are.
Uuwi na.
Yan, oh. Nabili ni boss sa 6 na piraso. Yan, hindi na. Hindi ko. Nabili na isang iyon, white kelsa. Bossing, magkano presyo na iyo?
2.5 bossing.
Ayan, 2.5 lang ito kay bossing na ito. Ganda. High station. Ah, medium size na. Bubble to katawan. Ayan na. Mga nasa 7 hanggang 8 buwan. 2.5. Okay, boss, thank you. Ayan, ari pa. Kay, ayo. Magandang bulik yan.
Boss, magkano ang presyo niya?
Ha?
Magkano pong presyo?
Nare?
Oo.
2,000.
Oh, 2,000 lang ito kay tatay na ito. Oh, bulik. Ganda nito. 2,000 presyo, tapos may dalawang gold. Bossing, magkano ang presyo na yun, ma? Oh, tig to 2,500, bali ay dalawang piraso. 2,500 ang bawat isa, hari isa. Ayan. Tig to 2,500 mga gold. Isang
Sa mga galing na rin siguro pagkaruruta.
Hatch gold at isang white legged. Tig to 2,500. Oh, din tayo naman. Boss, thank you. Ayan, hinere pa kay boss. Kay bossing. Boss, magkano ang presyo na yung manok?
Aray, halaga lang 2,000.
2,000 ang halaga. Hanggang magkano? Okay na. Oh. May paunang halaga, 2,000.
Halaga lang yan, 2,000.
Oh, pag na 1,700 ay baka daw ibigay na ito. Ayan. Pare kay boss. Mga white hats naman ito. White hats.
Ito, i-card natin. Mga
Yan, oh. Tig 3,500 ang presyohan nito. Mga binabaeng white hats. Ganda, ganda. Binabaeng white hats ito mga boss. Yan.
para hindi na maabala ang iyong nakadis.
Yan. Malalakarin. Yan.
6 na buwan po yan.
6 months old. Okay. Hindi naman tayo. Yan, meron naman. Boss Arnold, nakabita. Ubos na ka?
Ano pa? Di ilan?
Ilan pa?
Ito, hindi mo nabot kayo. May vlog ni John.
Oh.
Ano ba yun? 5?
Oh, ang damay. Ayan na. Bossing, magkano yung manok? Magkano yan?
1.8.
1.8 lang? Ayo, 1.8 lang ito mga boss. Yung mahilig sa mga budget meal. Oh. 1,800. Sa 1.8 naman ay siguro yung babawasan pa na.
Hanggang 1.6.
Oh, hanggang 1.6 ibigay. Oh, ganda pumpkin ngayon. Tanong natin kung magkano ang presyo. Oh. Ganda pumpkin ah. Isang pumpkin. Ganda. Pare, magkano ang presyo?
Magkano?
2.5 ang tawad.
2.5 na tawad.
Oh, 2.5 ang tawad. Oh, yun, oh.
Yellow legged.
2.5 ang tawad. 3,000 presyo. Ganda.
May white tayo. Are, meron pa din ng panuksukan. Yan, ah. 3,000 naman ang presyo nito. Gandang tindig nito, oh. Medium size siya pero ayos ang tindig nitong manok na ito.
Ako kayo sinibalang, maliit.
Yan.
Oo nga.
Hindi na eh. Hindi naman tayo. Pare!
Uy.
Naka ano, kayo namimili?
Hindi, ano, may dala ko. Hindi pa nabibinta.
Ah, may dala ka ga? Iya.
May tawad na, <laughs> hindi binig.
Magkano tawad na?
2.8.
2.8 na.
3,000. Oh, 2.8. Ayun yung binili ko doon.
Magkano presyo mo?
3.5. 3.5.
3.5. Ah, may tawad na 2.8 mga ba? White-legged. Ano daw bloodline pa rin na?
Sweater Kelso.
Ah, sweater Kelso. So, sweater Kelso. Mga boss. Yan. Bulto katawan nito ah. So, sweater Kelso. Ang ganda na rin kalawa yung are. Boss, sa'yo gare. Magkano presyo?
2.5 lang eh.
Ikaw, mura na rin. 2.5 lang. O, 2.5 lang ito mga boss ah. Ganda. Diba? Medyo bata-bata lang pero napakamura nito sa 2.5 yan ah. Ganda tindig. May sukat. May taas eh. Ayan, 2,500. Napakamura na nito. Baka ay maaaring mabawasan pa yan pagka kayo makulit-kulit. Boss, thank you. Oh, are. Pa, mga, meron pa rin yung mga ilang. Boss, magkano presyo ng yan? 1.7 lang ito. Yung bata, 1.7, isang talisayin. Ayan, naantok na. 1.7 mga boss. Ayan. 1.7 daw, boss. Eh, bawas. Ayan, boss. Ayan, ah.
Magulang.
Boss, eh, nga, ano ka, idol?
Ano ka?
Ano ka rin dala mo nga, ray?
Pumpkin gray?
Anong pangalan?
Pumpkin gray.
Pumpkin Gray.
Pumpkin yung ano niya nanay.
Ah, pumpkin ang nanay. Ang ganador ay talisayin. Ah, kaya pala pumpkin gray.
Oo, yung gray. Yung Jogod gray.
Jugid gray. Ay, si bulto ka to na, ano. Magkano naman na, ray?
Ano lang yan? 2.5.
2.5 lang, ah.
Hindi lang mabili, gawa ng buntot lang.
Bullstag na, ano?
2 taon kalahati.
Oh, yung 2.5, 2 taon kalahati, oh.
Kaya pag nagkabuntot yan, may 9 na 5,000.
Oo, yan.
Ay pabili ng ano, habang maaga-aga.
Pumpkin gray ang bloodline nito mga boss. Yan, nari pa iba. Okay sa ating bossing na rin. Eh, si Mr. Lance de la Torre. Talagang yagyag ay yagyag. Yagyag si Mr. Lance. Yan, sa ating kaibigan din eh. Gaganda talaga manok na rin. Kaya lang medyo may kamahalan ng manok din eh. 7.5. Pero quality. Mga quality naman ito. Ano? Pa isa. Yan, yan may maaaring mabawasan pa ninyo. Ganda nito.
Nakaw, wala. Rin naman, mga taga Liliw, Laguna. Maganda itong dalang ito ng taga Liliw, ah. Taga Liliw, Laguna. Mga stay rin, ano.
Ganda yan.
Ganda nga, rin. Boss, magkano presyo ito? 3.5 daw ito. Kay Ate Pau, kay ito, hindi. Iya. Yung 3.5 daw ito.
Dalawa kanina, yung 1.8 na lang.
Ayan, nari naman ay mga quality. Ayan, ah. Babagong lagay ng kuwan eh. Hindi, alay isang alimbuyugay ng ganda nito. Ang forma eh. Ano pang isa? Ay, pwede na rin pantuhit. Ang ganda eh.
Magkano dyan, boss?
Magkano daw ito? Kanino ka ta?
Apat.
Ay, 4,000 daw, boss. Din eh, pala kay tropa. Ayun, gaganda ng forma nito. Ang tindig nito mga manok nito. Ayan, tig 4,000. Parang isa, ah.
Apat lang yan, apat.
Tig 4,000, ganda. Alimbuyugin, green legs. Tig po 4,000 daw ito. Quality. On 2 hits. Oh, no. Hindi, balik tayo din. Ayan mga boss, papasok tayo din sa loob. Papakita ko sa inyo din ang mga hindi pa tayo nakakapasok sa loob. Ayan. Yan, mga from Tanauan ito. From Tanauan na naman, from Liliw. Ah, kay na Boss Jarel naman ito. Ako makita pala ba? Boss Jarel ito. Yun, no, tulog na, tulog. Yung hawak nito. Yan, taga Lopez. Naantok na. Inaantok na. Yan. From Liliw pala. Liliw Laguna. Kila parang Jerome. Yun, kilala naman ninyo si parang tatay. <laughs> Inaantok na kaya oh? Ay! Ayan. Dami nito. Oh. Pare kay na Boss Jarel, mga nasa 5 to 6,000 ang asking price nito mga boss. Ganda nito. Papakita ko sa inyo ang ilan. Yan, oh. Nahiraw. Ah, boss. Ganda. May mga gray din silang dala-dala. Ang daming gray pala nito, oh. Mga nasa 5 to 6,000 ang presyo nito. Yan ay maaaring mabawasan pa. Ayan, oh. Nakikita ko.
Kina Boss Jaren ito mga boss. Mga farm banded ito mga boss. May mga pula rin sila. I-video na rin natin. Ayan. Hindi na natin pakakatagalan ng tutok sa manok. Yan. Ito kay Boss Jarel. Medyo mahal-mahal kaya lang ay mga dekalidad naman ito. Yan. Oh. Iba-iba oh. Pero iba, may bulik din sila. Gold. Gusto ng gold at may white chocolate din. Yan. Ibibigay ko yung Facebook ko kaya ay number doon sa mga interesado. Ang manok ng mga ito. Yan, ang mga taga-Tanawan. Mga taga-Tanawan. Yan, ito. Mga kuha naman ito si Boss Dennis. From Lipa naman ito. Yan. May mga kanawain din siyang dala. Mga nasa 4,000 asking price ito. 4 to 5,000. Yeah. Yan, isang kanawayan. Lumabas muna tayo dito at napakadilim na sa loob niya. Tatay, ah. Ano, 3,500. Pare namang isa. Tay, magkano ang presyo niya? Magkano ang presyo niya?
Tatlo lang po.
3,000.
Tatlong negotiable.
Oh, tatlong may bawas. 3,000 may bawas. May bawas sa konti. Ganda rin ito. Ayan, ah. Okay. Ayan, napakarami pa. Dito tayo sa bandang are. Ang dami-dami pa ito. Ayan. Rico, sakit. Ayan. Tatay, yung nag-trending sa akin, yan. Ayan. Si Mr. Lancy. Ah, may dala yata secret white si Mr. Lancy, ano? May dala secret white yung tatay.
Meron sa mga tropa.
Oh, ninilabas na kanya secret white. Ayan. At saka isang lemon ang dala ni Mr. Lance. Isang secret white at lemon.
Ari na rin.
At talagang nilabas na ang kanyang kwan. <laughs> Ay, pa-shout out ako sa Team Guwapo't Magaling.
Ano?
Pa-shout out Team Guwapo't Magaling.
Sa to, ang Team Gwapo at Magaling dito sa Manukan sa Lipa.
Oh, shout out daw. Ayan, sa Team Guwapo't Magaling. Yan. May ilang katanungan tayo kay Mr. Lance de la Torres.
Boss, wala.
At tungkol doon sa kanyang hindi pagdadala ng manok sa expo, nitong huli wala kayo dun eh.
Pag hindi kami kabigyan eh.
Mga boss, napakarami pa rin ang manok dito.
Napakarami pa rin ng manok. Ayan ah. Yun. Yun, saka white hats. Ang dami pa dito. Makikita ko sa inyo ang sitwasyon dito ng tuwing umaga. Ayan. Ayan, ito mga boss. Ang hinihingi dito ay 12,000 sa tatlong ito. Trio ng Kanawayon. Mga white streamer to mga boss. Ayan, gaganda nito. White streamer, Kanawayon. Mga quality ito. Eh ba? Ganda. Aray, ano kay tatay, alimbuyugin naman ito. Yan. Ganda.
Makita
Magkano tayo yung presyo?
ng tropa. Ay, ko din eh, 6,000 tatlo.
6,000 ang tatlo din eh. Yun, 6,000 ang tatlo. Diyan sa inyo hawak na yan.
Ay, rin kasama ni eh, tiga-tiga 2,000 lang.
Kasama. Ayun, tiga 2,000 lang ito. Pero din sa tatlo, 6,000 ang hinihingi. Bali, tiga 2,000 pala na. O, tiga 2,000.
Nabili ng isa, 2,500.
Nabili na isa. Ayan, nabili na isa 2,500. Ayan o. Oh, ayan o. Ito mahilig sa white chocolate. Yan ah, 2,500 lang ito kay tatay na ito.
Malaking bagay pag nakakita sa ano?
Kay tatay oh. Kay tatropa. Taga saan niya kay tay?
Rosario ko.
Ay, taga Rosario nga pala kayo. Ayan, taga.
Oh, to, kami pa nga.
Eh, pabor pa sa inyo at pagka kayo nakita ng mamimili, nakita ko yan eh.
Kaya nga, pabor pa nga. Kaya nga.
Tiwala.
Ay, kailan?
Wala pa ho?
Ah, wala pa.
Babago pa?
Ah, bago pa.
Nag-uumpisa. Ayan. Ayan mga boss, mga kanawayon, live streamer to kay Bossing, mga 3.5 ang presyohan nito. Tropa! Alright, kay gutom na, no? Gutom ka na ka? Kumain ka na? Kakain ka? Ay, ayaw kumain na aking tropa, ipapakainin ka. Ayan na, 3.5 hanggang 3,000 ito mga boss. Ano? Kumain ka na? Ha? Yan. Kahit medyo tanga-tanghali na, marami pa rin manok dito. Hanggang doon sa dulong yon. Yan.